Earth signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan po natin. Spirit Guide, energy po. We have Seven of Cups. Meron tayo ditong Strength. Meron tayo ditong Queen of Pentacles. So, clarify po natin kung ano-ano ba yung mga cards na yan. Tignan natin with this Seven of Cups. So, marami po pala sa inyo dito. Earth signs, kayo ay breadwinner. Ayan. Pwede rin may mga single mom or single dad po dito. Tignan natin. Okay. Yung iba naman sa inyo, pwedeng may mga pets kayo. Ang turing po ninyo sa kanila ay anak. Mga babies ninyo in short. Tignan natin. Okay, what is this? Seven of Cups. We have Page of Pentacles. Actually, yung iba po sa inyo, ano, parang torn kayo between, ano ba, mag-aaral ba kayo? Magbabalik school ba yung iba sa inyo? Or magtatrabaho na lang kayo? Ayan, meron din naman nag-iipon po, no, para bumalik sa pag-aaral. So, pwede po na meron kayo ditong mga rackets. Kumikita po kayo. Yes, yung iba sa inyo, yung parang kalahati niyan, is tinatabi nyo po para sa pag-aaral po ninyo, para sa future ninyo. So, ayan, inaalala nyo pa rin po yung inyong future. Mahalaga po sa inyo, Earth signs, yung education. Check natin. Ano naman po itong strength? We have Five of Swords. Okay, may nilalabanan ka dito. Ang nilalabanan mo, may pwedeng isip mo. Okay? So, madami pong frustrations, pwede ngayong araw na to na maganap sa life mo. Maraming mga tao dito na akala mo pabor sa'yo, pero malalaman mo may sinasabi pala against you. So, may mga matutuklasin ka rin at the same time. So, parang palakasan ng isip, no, ngayong araw na ito sa life mo. Check natin yung Queen of Pentacles. Yung Queen of Pentacles naman, we have Knight of Swords. So, meron dito, pwedeng kayo po ay susundo sa mga anak ninyo. Ayan, pwedeng sa airport, sa school.
Pwede rin, baka kayo yung susunduin. So, ayan din, meron pinapakita rito na may bibili po ng sasakyan or magre-rent ba kayo, bibili kayo, mag-upgrade yung iba sa inyo. Pwede rin may ipapagawa po kayo. So, may gastos kasi na pinapakita rito. Pero yun naman po, yung gastos naman na to is, syempre, magbe-benefit naman po kayo. Hindi naman siya masasayang kasi mapapakinabangan nyo po ng matagal. Tignan natin pagdating naman po sa trabaho. Okay, sa trabaho naman po, Spirit Guide, kamusta po? Kamusta po ang trabaho ni Earth Signs? We have Three of Wands. Meron tayo ditong The Chariot. So, may success. Successful naman yung iba sa inyo pagdating sa inyong career. We have Four of Wands. Meron nga dahil dyan sa trabaho po ninyo ay makakapagpatayo na kayo ng bahay. Ayan po. Meron din pinapakita rito na magtatagal pa po talaga kayo sa work ninyo. Maaring meron kayong mga naiisip dito na kunwari applyan, meron kayong naiisip na gusto nyong puntahan, pero ayan, nakikita nyo naman na magagawa nyo yan. Sabihin natin yung puntahan, no? Magagawa nyo yan because of your business, because of your trabaho. So, ayan naman po, maganda naman ano, may mga achievements ka naman dito sa work mo. Hindi naman po kulelat, no? Hindi mo naman ikakahiya yung trabaho mo dito. So, tiyaga ka lang talaga. Ayan, and marami nga po sa inyo, magtatagal pa kayo dito. For some of you, magtatagal pa kayo dito ng 4 to 7 years for some of you po. Yung iba naman sa inyo, up to 13 years pa. <laughs> So, some of you, ano ba, can you imagine or you cannot imagine yourself na magstay pa dito sa current job ninyo ng ganong katagal? But it's up to you pa rin naman. Tignan natin pagdating naman po sa business kung meron po kayong negosyo. We have Ace of Swords. Meron tayo ditong The Tower. So medyo mag-ingat lang po kayo ha sa inyong negosyo. We have Page of Swords. Ayan. Pwedeng may problema kayong kinakaharap ngayon pagdating dito. Parang gusto nyo nang i-give up. Okay, kalahati ng isip nyo, gusto nyo nang i-give up yung business na to. Kalahati, hindi. Gusto nyo pang ilaban. We have the Fool. Ilaban nyo pa po. May chance pa naman kasi na makabawi yung inyong business this time. This year. So, tignan natin yung kaperahan. Okay, kaperahan po, Spirit Guide. Meron tayo ditong Two of Pentacles. So, ayun nga po, i-manage mo lang talaga yung iyong kaperahan. Saan mo ba yan nagagastusin? Queen of Wands. May naghahanda ba dito ng party?
Nine of Cups. So, marami naman po sa inyo, happy naman po kayo pagdating sa inyong kaperahan ngayon. Yun lang, nakikita ko dito, parang meron kayo, hindi ko alam kung kayo ba ay may pupuntahang party or kayo mismo yung mag-organize ng party na ito. Pero yun nga po, magiging happy kayo dito. Meron din dito, nag-iipon kayo, parang hinahati nyo yung inyong salary, yung inyong kinikita, yung kalahati, yung mga gastusin ninyo, kalahati ipon. Or pwedeng hindi naman yan 50-50, may mga other ano pa kayo, mga pinagkakagastusan or pinag-iipunan. I mean, More on investments din yung nakikita ko rito. You're very happy, you're very proud sa kung ano yung mayroon ka ngayon. Proud ha, hindi yung pinagyayabang. You're very proud sa kung ano yung mayroon ka. Pinapahalagahan mo rin. Check natin. Nakikita mo kasi yung value ng pinaghihirapan mo. Mas na-enjoy mo rin naman at the same time yung iyong kaperahan, yung iyong kinikita. Check po natin. Ayun, baka meron dito, bibili kayo ng mga gamit sa bahay, mga pangluto. Baka marami dito. Magaling kayo magluto. Ayan po. So, sa pag-ibig naman, tingnan natin. Sa love life po, spirit guide, tingnan natin kamusta naman ba ang love life ni Taurus, Virgo, and Capricorn. Kamusta naman po ang love life, spirit guide? So, we have magnifying glass, showing proof, validation, confirmation, finding the truth. We have Ace of Wands. Na may ano, ala detective dito ngayon. King of Swords, nag-overthink yung person mo. Three of Pentacles, ayan po. So, ayan naman po, ano, pwede na. Papakita talaga sa'yo ng person mo na mahal ka talaga niya, ipaglalaban ka niya sa kanyang family. Meron din po ako nakikita rito, maaaring meron kayong nakakausap. Okay, so pwedeng malalaman ninyo, mag-i-stalk yung iba sa inyo, malaman nyo may ano pala siya, may karelasyon pala or may asawa pala, may pamilya. So pwedeng kukumprontahin mo siya ngayon. So ayun, napapa-overthink itong taong ka-deal mo ngayon eh. Parang di tuloy siya makapag-isip ng maayos. Gusto niya magpaliwanag pero kung nahuli mo na siya, di ba? Wala nang dapat pag-usapan pa rito. Lalo na po kung alam mo na niloko ka ng taong to. Yung iba nga sa inyo dito parang in denial pa kayo eh. In the first place, niloko po kayo. Tapos iniisip nyo na mahal kayo. Meron dito ganun. Sabihin natin yung ka-deal ninyo, ayan, may pamilya pala. Pero, hindi niya naman sinabi yun sa'yo in the first place. Tsaka kung may pamilya ba yan in the first place, 'di ba, nalalaman mo, e-entertainin mo pa kaya siya? 'Di ba hindi? So, ayun. Mag-ingat-ingat na lang po kayo kung sino ba yung ini-entertain ninyo.
Sino ba yung lumalapit sa inyo? Mag-background check muna po kayo. Yan o, wag daw kayo magbulag-bulagan. Sinasabi sa inyo po dito. Sabi nga, searching for answers. Eh, kung nagtatanong po kayo, may naiisip kayo, ayan po, maghanap kayo ng evidence. Diba? Blinded to truth. Searching for answers. So, mahahanap nyo po yung mga sagot na yan. And kayo mismo yung makakahanap niyan, Earth Signs. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.